So good day mga bossing, no? So ngayong araw, may share lang ako sa inyo, no? So dito sa Japan ngayon mga boss, mga idol, so nagsisitaasan yung mga bilihin. So like tubig, kuryente, halos lahat nagsisitaasan, no? So ang ginawa ng gobyerno ng Japan is nagbibigay tulong sa mga mamamayan. So nagbibigay ayuda, no? So ang kagandahan dito, kahit foreigner tayo dito sa kanilang lugar, so pantay-pantay, so lahat binibigyan. So ayon po sa balita, so lahat po ng mamamayan ng Japan is makakatanggap po ng tulong. So nung napanood ko ito, so hindi ko rin inaasahan kasi hindi naman tayo Japanese citizen dito. So hindi namin inakala din nakasali kami dito, no? So ngayon nakatanggap kami ng ganitong sulat. So ayan siya. Ayan. So hagaki. So ito yung galing sa post office dito, no, sa City Hall. So anong nakalagay dito? So dito nakalagay, so pagkakakilanlan siya kung talagang ikaw itong tao na ito, at nakalagay dito, dahil sa patuloy na pagtataas ng mga bilihin dito sa Japan, ganyan ganyan. So ang gobyerno ng Japan is nagbibigay tulong sa mamamayan. So ayan. So magkano ang binibigay ng Japan, no? So ang binibigay nila guys ngayon mga bossing is 70,000 yen. Ayan, sana all. So 70,000 yen is nasa Philippine money yan, nasa around 25 or 24,000 pesos siguro, no? So ganyan kalaki magbigay sila ng tulong. So anong gagawin dito sa sulat na to? Siyempre hindi din namin alam, no? So una, ginuggle din namin. Tapos nung nag-google namin siya, so ayun lang, susulat lang yung pangalan, tapos date, at cellphone number, tapos may requirements na hinihingi. So syempre para sure din kami, tinatanong din namin sa sensei namin, no? So yun nga, isusulat lang yung pangalan. So bali ganito pala yun siya, no? So ngayon siya. Ito. Ayan to siya mga bossing, no? Ayan siya. So ito yung loob ng sulat, no? So ayan. Ayan siya. Ito yung loob ng sulat. So yung kalahati lang yung ibabalik natin sa kanila, no? So dito sa susulatan natin, since hindi naman natin siya ipapalakad, pag kamay nakikisuyo ka at pinapalakad mo, so kasama itong isa. So bali nandito yung mga impormasyon niya. So since tayo lang ang maglalakad nito, so ang nakalagay dito, susulat lang yung pangalan, tapos date kung kailan natin ito sinulat. So ngayong araw, at saka yung cellphone number. So since wala pa akong cellphone number, so ginamit kong cellphone number dito. If in case man na may mali ako sa naisulat ko, so tatawag sila. Or yung isang magiging ano, Ibabalik nila yung sulat at ipapatama sa'yo kung may mali ka man na naisulat. So ayun, pangalan lang, tapos date, tapos number, tapos yung hinihingi nilang requirements dito is yung Zairyu Kado namin or yung alien card namin, no? So papaphotocopy namin yon. So saan nila ibibigay naman yung pera? So yung pera naman kasi, nung unang dating din namin dito, mag 6 months, 7 months na kami ngayon, no? So unang dating namin dito, sinwerte din kami, nabigyan din kami ng tatlong lapad. So since nakatanggap na kami noon, ang ginamit namin na account kung saan nila ihuhulog, ipapasok yung pera, yung cash card namin kung saan pumapasok yung sahod namin, at ito din yung ginamit namin dito. So ngayon may record na kami dito, so i-check na lang namin na ibig sabihin dito namin ipapapasok yung tulong na ibibigay nila, no? So ayun, since naisulat na natin lahat, pangalan, date ngayon, cellphone number, tapos yung sa bangko kung saan ihuhulog, so nakalagay naman din dito. So kapag kaiba ang ginamit mo dito sa ibaba, yung passbook, so ito may record na kami, nandiyan na rin nakalagay yung pangalan namin. Kaya check na lang namin siya. Tapos photocopy ng aming alien card dito, no? So ayan, naka-photocopy na siya, tapos yung para sure, pati yung card na rin namin kung saan pumapasok yung sahod namin, pinapa-photocopy na rin namin siya. Tapos may sobre din siya na pangalawa, so dito namin ipapasok yon. Tapos lalagyan natin ng address dito, pangalan din. Tapos ihuhulog na namin sa posto dito, no? So may mga padalhan naman dito na dito sa Japan kasi sa bawat or mga street, may mga street dito na ihuhulog mo lang yung sulat. So may kukuha na doon at yun ang magdadala sa munisipyo, no? So yun ang gagawin lang namin. So since naisulat na natin, isusobre natin ito lahat na. Tapos bukas ihuhulog namin ito sa posto. Tapos mag-aantay tayo ng 3 weeks, 2 to 3 weeks bago nila maipasok yung tulong, no? So depende din kasi sa nag-aasikaso doon sa City Hall kasi marami din, hindi lang naman tayo ang tumatanggap nito. Halos buong mamamayan dito sa Japan, no? Kaya ayon, ang maximum is 2 to 3 weeks. So kagaya din nung una, 3 linggo yata namin natanggap yun. Pero lahat po makakatanggap. So ayun, maraming salamat sa blessings at sana po lahat ng mga Pinoy na nandito sa Japan, mga trainee man o lahat ng nagtatrabaho at lahat na nandito sa Japan, sana po makatanggap lahat. So malaking bagay po ito at malaking tulong talaga sa atin. Kasi kung para sa amin, itong pitong lapad is mababudget namin ito sa 2 buwan na namin na konsumo sa pagkain, no? So ayun, malaking tulong talaga, malaking bagay siya. Sana all Japan. Maraming salamat talaga sa government ng Japan, no? Thank you for watching, mga bossing. Bye bye.